Sobrang lambot.
Ay, oh.
<laughs> Ah, hila pa! Oh my God! Sobrang laki ng kutso ni Miss Heart.
Ito yung 8-inch king na bed.
Ito yung pangkalas niya, guys.
Yan, lumaki na.
Yan, oy kayo, hindi naman siya malakas yung mag-ano. Oh, yan, ganyan lang.
Go! Go!
Ayan, lalaki pa yan. Tagal natin sa plastic.
Oh my goodness!
Yan ang lalaki, heart.
Oh, yan ang lalaki.
Ayan.
Akala nyo guys, sobrang ano lang niya, sobrang nipis lang yan. Mag-wait kayo at bubuksan pa ni Miss Heart.
Yan na.
Yan na, oh.
Yan na! Yan na!
Ay, gray siya, best.
Akala ko yung maliit lang.
Gray siya sa ano.
Ang ganda ng kanyang pinaka-ano, pinakailalim, kulay gray.
Lima ang kasya din eh. Limang batang maliliit. Oh, tignan mo. Pero pag malaki na, ay mga apat at tatlo na lang. Pero lambot talaga, bisag din matulog. Ang kagandahan din dito, Bep, may zipper yan. Kaya pwedeng pwede mo tanggalin yung cover niya.
Itong maganda.
Oh, diba?
Grabe yung pinaka ano niya, oh.
Foam talaga siya, Bes.
Ilang
May pillow pa yung kasama. Ang cute, ang liit. Kaya kung gusto niyo rin ito, ililink ko to sa yellow basket kung marami pa kayong size na pagpipilian dyan.